Ito po ay nabasa ko lang. Kaya gusto kong i-share sa inyong lahat. Kung meron kayong nakikita na pwedeng i-follow, pwedeng niyong puntahan itong page na to. Ito ay tungkol kuno sa pagiging opposition leader nga daw na si Sara Duterte. Ayon yan sa kanyang mga galamay. Ayon sa mga taong pilit inuuto <laughs> at pinaniniwala itong si Sara Duterte na meron siyang kakayahan na mamuno ng ating bansa. Sabi dito, tandaan, si Sara Duterte ay oposisyon dahil lugi ang pamilya niya sa politika. <laughs> Sabi sa inyo eh. Sa negosyo kasi, totoong may nalulugi. So dito naman sa politika na ginagawang negosyo na itong mga hinayupak na ito, may pagkakataon talaga na nalulugi. So totoo sa tingin ko na pabagsak na ang negosyo na itong mga Duterte. Una, syempre, nalugi. Hindi mga nakabawi sa kanilang ipinuhunan. <laughs> Ang saklap nun, ano ho. Tapos yun nga, pabagsak na po ngayon. Yun yung masaklap. Yun. Anyway, politika. Yun nga, lugi daw ang pamilyang Duterte ngayon sa politika. Hindi daw dahil sa prinsipyo. Lugi kaya nag-aasta daw na opposition or nasa parte ng opposition ang isang ito at ang mga Duterte nga. Pero tingnan natin. Sabi, sa kabilang banda, si Risa Hontiveros ay oposisyon dahil sa kanyang mga prinsipyo at ideolohiya. Napakalayo ng pagkakaiba nila. Totoo, sa dunong napakalayo. Sa prinsipyo, napakalayo. Sa ideology, napakalayo. Sa pagiging sincere at totoong nagbibigay ng serbisyo publiko, Diyos ko, napakalayo din po. Tama, si Risa Hontiveros ang totoong oposisyon. Merong mga kagustuhan, merong prinsipyo ang mga nasa oposisyon na hindi-hindi talaga nila bibitawan. Naghahangad ng pagbabago, at yung mga katulad ni Sara Duterte, hindi pwedeng maging oposisyon dahil nasa pwesto, kung titignan nyo, nasa pwesto pa naman siya, ano ho? Hindi siya pwedeng maging oposisyon ng kanilang team up kuno na itong nasa Malacanang ngayon. Kung ganyan ang gusto niya, edi sana ginawa na nila noon pa na kalabanin ang mga Marcos. Ngayon lang nangyari. Ngayon lang to eh. So, ibig sabihin, totoo, naluging-lugi na sa politika, sa negosyo ng politika, etong mga Duterte, kaya nagkukumahog, gumagawa ng issue, kung ano-anong pambabatikos sa administrasyon ang ginagawa. Gumagawa ng issue, naghahanap ng issue para matrigger ang ating mga kababayan at kalabanin na nga daw ang gobyerno. Ganyan po ang gusto na itong mga Duterte. Pag lugi ka kasi sa isang negosyo, talagang sisiraan mo na yung mga kalaban mo. Kaaway na ang turing mo sa mga negosyante rin na umuunlad at maganda ang takbo ng kanilang negosyo nga. Good luck!